Mark Anthony Fernandez, usap-usapan matapos kumalat ang umano'y video scandal sa social media. Si Mark Anthony Fernandez ay naging paksa ng malawakang diskusyon online matapos kumalat sa social media ang isang umano'y video scandal na nagpapakita ng isang lalaking kamukhang kamukha ng aktor. Sa isa sa mga post, ipinapakita ang footage ng isang hubad na lalaki na kahawig na kahawig ni Fernandez, kasama ang isang hindi kilalang babae na nagkaroon ng isang engkwentrong sexual. Wala pang pahayag si Fernandez o ang kanyang management tungkol sa video. Sa kasalukuyan, bida si Fernandez sa pelikulang Package Deal ng Vivamax. Sa isang press conference kamakailan, sinabi niyang sinubukan niyang ligawan ang kanyang co-star na si Mariane Saint, ngunit siya ay tinanggihan. Ipinahayag din niya ang kagustuhan na sana ay maging totoo ang kanilang mga love scenes sa pelikula. Si Fernandez ay dating kasal kay Melissa Garcia bago sila naghiwalay noong 2014. Siya rin ang ama ni Grae Fernandez, ang pangunahing bida ng Pamilya Sagrado.